Halos araw-araw kung magpuntahan ang mga kamag-anak ni Kaloy sa kanyang bahay. Sa kanilang pamilya kasi ay ito ang pinakamayaman. Marami itong pag-aaring lupa sa probinsya at marami siyang mga negosyo. Dahil nga walang sariling pamilya, ay sinasamantala ito ng ilang kaanak at mga kapatid. Isang araw, maaga pa lamang ay naroon na agad ang kapatid na si Elma, kasama ang anak nitong dalaga na si Amy. Ipaghanda mo ang tiyo Kaloy mo ng almusal, utos ng ginang sa anak. Bakit parang ang aga niyo naman dito, Ate Elma? May kailangan ba kayo? Pagtataka ni Kaloy. Ikaw naman, kapag ba nandito ay may kailangan agad? Nabalitaan kasi namin nga aalis ka raw bukas at pupunta sa probinsya para tingnan ang ipagbibili mong lupa. Narito kami ng pamangkin mo para bantayan muna itong bahay mo. Saka kami na rin ang bahala sa ibang gawaing bahay. Saad pa ng nakatatandang kapatid. Hindi na kailangan kasi sandali lang naman ako doon at uuwi din ako kaagad. Ayos lang na wala ng tao dito sa bahay. Ayaw ko ring makaistorbo pa sa inyo. Saad muli ng Ginoo. Maya-maya ay napansin ni Elma na tila may hinihintay itong si Kaloy. May inaasahan ka bang bisita, Kaloy? Napansin ko, kanina ka patingin ng tingin sa cellphone mo. At kanina ka pa patingin-tingin din sa labas. Pansin ng ginang. Hinihintay ko lang ang pamangkin nating si Angel. Ang sabi ko kasi sa kanya ay pumunta siya ngayon para ibigay ko ang allowance niya. Baka nasa eskwelahan pa. Tugon ni Kaloy. Hanggang ngayon ba ay ikaw pa rin ang nagpapaaral dyan sa batang iyan? Wala na tayong responsibilidad sa kanya dahil ang nanay naman niya ang pilit na naglayo sa batang iyan sa atin. Simula nang sumakabilang buhay ang kapatid nating si Victor, ay dapat pinutol na rin natin ang ugnayan natin sa mag-inang yan. Hindi mo alam, baka mamaya ay sinasamantala ka lang nila. Sulsol naman ni Elma. Sa tingin ko ay hindi naman ganun si Angel at ang nanay niya. Hanggang maaari nga ay hindi siya humihingi sa akin ng kahit magkano. Ako pa ang nangungulit sa kanya na bigyan ko siya. Kahit paano ay may responsibilidad rin naman ako sa kanya dahil pamangkin ko siya. Paliwanag naman ni Kaloy. Bata pa lamang kasi si Angel ay yumao na ang ama nito, na kapatid nila Kaloy at Elma, si Victor. Anak siya ng Ginoo sa isang kasambahay na si Dita. Dahil hindi maganda ang pakikitungo ng ilang kamag-anak sa mag-ina, ay napilitan na lamang ang ina ni Angel na lumayo. Gayunpaman, madalas pa rin ang pangungumusta ni Kaloy sa dalaga dahil nais niya itong tulungan. Sa totoo lamang ay malaking dahilan itong si Elma sa paglayo ni Nadita sa kanyang anak.
Pinamukha kasi ni Elma na wala silang karapatan sa lahat ng pagmamayari ng kanilang pamilya at isang bastarda si Angel. Ngunit ang totoo ay malaking banta para sa kanila si Angel dahil malapit ang loob ni Kaloy dito. Ilang sandali pa ay dumating na si Angel. Tiyo, pasensya na po kayo at ngayon lang ako. Sa totoo lang po ay hindi ko naman kailangan ng allowance dahil binibigyan na po ako ng eskwelahan. Narito lang po ako para makita kayo at para ibigay rin sa inyo itong biko na luto ni nanay. Saad ni Angel sa kanyang tiyuhin. Dahil sa mga ginagawang ito ni Angel ay lalong napapalapit ang loob ni Kaloy sa kanya. Nakakatuwa ka talagang bata ka. Nakikita ko talaga sa iyo ang mukha ni Kuya Victor. Tanggapin mo pa rin itong ibibigay ko sa iyo kahit hindi mo na kailangan. Bilhin mo ang nais mong bilhin o kaya naman ay ibigay mo sa iyong ina. Nang sa gayon ay may dagdag kayong panggasto sa araw-araw. Sambit pa ng Ginoo. Laking pasasalamat na rin ni Angel dahil malaking tulong ang bigay ni Kaloy para sa kanilang ina. Pagtalikod ni Kaloy ay agad nang pinuntahan ni Elma ang dalaga. Kung akala mo ay mabibilog mo at ng nanay mo ang ulo ng kapatid ko, ay nagkakamali kayo. Gagawin ko ang lahat nang sa gayon ay wala na kayong mahita pa kay Kaloy. Banta ni Elma sa dalaga. Patuloy na sinisiraan ni Elma ang mag-ina kay Kaloy, ngunit hindi na lang niya ito pinapakinggan. Isang araw ay nabalitaan na lamang ni Elma at ng kanyang anak na inatake sa puso itong si Kaloy. Agad silang nagtungo sa bahay nito. Doon nga ay nadatnan nila ang Ginoo sa kalunos-lunos na kalagayan. Kami na ang bahala sa iyo, Kaloy. Gagawin namin ang lahat ng kaya namin para bumalik ang lakas mo. Wika pa ng nakatatandang kapatid. Maraming salamat, ate. Alam kong sa oras ng pangangailangan ay ikaw ang maaasahan ko. Saad naman ni Kaloy. Ah, anong ibig mong sabihin, Kaloy? Pagtataka ni Elma. Kaya ako inatake sa puso ay dahil sa sobrang pag-iisip. Nalugi kasi ang lahat ng aking negosyo. Naloko din ako sa lupang binibenta ko. Lahat ng mayroon ako ay wala na sa akin. Hindi ko alam kung paano magsisimula dahil pati ang bahay na ito ay nakasangla na at kukunin na rin ng bangko. Hindi na ako makakabangon pang muli. Paliwanag ni Kaloy sa kapatid. Nagulat si Elma sa narinig niya kay Kaloy. Ang ibig sabihin pala ng Ginoo ay ipasasagot ni Kaloy kay Elma ang lahat ng pag-aalaga pati ang kanyang pagpapagamot. Biglang nagdalawang isip si Elma at napaatras. Hindi ko kayang sagutin ang lahat ng yan. Dapat kasi ay pinaghandaan mo ang mga ganitong pangyayari. Hindi ko kayang akuin ang lahat, Kaloy. Pasensya ka na pero marami pa akong kailangan gawin sa bahay. Saad pa ni Elma.
Agad nitong niyaya ang anak pauwi ng bahay. Nakasalubong nila si Angel na humahangos din nang mabalitaan ang nangyari sa kanyang tiyuhin. Wala kang mapapala sa tito mo ngayon. Kung gusto mo, ay ikaw na ang mag-alaga sa kanya. Basta wag mo na kaming tatawagan at iistorbohin para lang sa kalagayan niya. Muling giit ng ginang. Nang makita ni Angel ang kalagayan ng tiyuhin, ay hindi ito nagdalawang isip na alagaan ito. Sinabi rin ni Kaloy kay Angel ang tunay niyang sitwasyon, ngunit baliwala lamang ito sa dalaga. Iuuwi ko muna kayo sa amin, tiyo, para may makasama kayo. Pabayaan niyo na po itong bahay ninyo. Huwag niyo na rin po munang isipin ang mga negosyo kasi makakasama iyan sa inyo. Kapag tuluyang maayos na po ang lagay ninyo, ay saka na lang kayo bumawi sa mga negosyo. Makakabangon kayong muli, Tito Kaloy. Naniniwala po ako sa kakayahan ninyo. Ngunit sa ngayon ay kailangan muna po ninyong magpalakas. Pahayag ni Angel. Napangiti si Kaloy sa tinuran ng kanyang pamangkin. Niyakap niya ito at nagpasalamat. Maganda ang pagpapalaki sa iyo ng iyong ina. Hindi ako nagtataka kung bakit nahulog ang loob ng kapatid kong si Victor sa nanay mo. Mabuti ang inyong mga kalooban, saad ni Kaloy sa pamangkin. Lumipas ang mga araw at labis ang pagtataka ni Elma nang malaman niyang hindi naman kinumpiska ng bangko ang bahay ni Kaloy. Sa katunayan nga ay doon na nakatira sina Angel at ang ina nitong si Dita. Ah, anong ibig sabihin ng lahat ng ito, Kaloy? Akala ko ba ay may sakit ka? Sambit ni Elma sa kapatid. Dahil maraming kamag-anak ang handang tumulong sa akin dahil may ibibigay akong kapalit. Kaya naisip kong magpanggap na inatake sa puso. Sinabi kong wala na akong mga negosyo at mga ari-arian dahil nais kong malaman kung sino ang tunay na nariyan para sa akin. Nakakalungkot dahil sa oras pala ng kagipitan ay hindi mo ako masasamahan. Sambit naman ni Kaloy sa kapatid. Tanging si Angel lang at ang kanyang ina ang tunay na nag-alala sa akin. Handa silang kupkupin ako, pakainin at alagaan kahit na wala naman akong maibibigay sa kanila. Simula ngayon, ang lahat ng akin ay kay Angel na rin. Lahat ng mga kayamanan ko ay isasalin ko na sa kanyang pangalan nang sa aking paglisan ay siya na ang magmamay-ari ng lahat ng ito. Dahil alam kong iingatan niya ang lahat ng maiiwanan ko sa kanya. Saad pa ni Kaloy. Napatulala na lamang si Elma sa nalaman niyang katotohanan. Labis siyang nahihiya at nagsisisi dahil sa pagtalikod niya sa kapatid sa oras ng pangangailangan nito. Ngayon ay ni Cinco ay hindi na sila makahingi pa kay Kaloy. Napatunayan ni Kaloy na mayroon talagang mga taong gagamitin ka lamang hanggang may napapala sila sa iyo at iiwan ka kung wala ka nang maibibigay. Ngunit mayroon ding mga tao na katulad ng kanyang pamangkin na si Angel na handang tumulong kahit walang kapalit.